Magandang buhay mga kaibon. Welcome back to my YouTube channel, ang MBA LOFT AVIARY. Yan, pag-uusapan natin ngayon yung gamot sa nagtatai nating ibon. Yan, open ko tong content na to dahil merong isang subscriber na nag-message sa akin na ano daw gamot ang pwedeng ibigay sa nagtataing ibon niya. Yan, mamaya pag-usapan natin ang isyong ito sa pagbabalik at pagkatapos ng intro ito. Balik na tayo mga kaibon sa pag-uusapan natin ngayon na gamot sa nagtatai nating mga ibon. Yan, itong video ito ay na-open dahil nga sa isang subscriber na nagtatanong sa akin at nag-message nung isang gabi na kung ano daw gamot ang pwedeng ibigay sa nagtatai niyang ibon na young kits. Yan, hago breed yung kanyang parakeets. Tanong siya kung ano daw pwedeng gamot na pwedeng ibigay sa kanyang ibon dahil nga ito ay nagtatae. Hindi niya alam kung paano nga gagawin, kung ano nga ibibigay na gamot na pwede sa kanyang parakeet. Ayan. Itong i-share ko sa inyo ay shinare din to sa akin ng aking mentor sa pag-iibon. Kasi siyempre meron din tayo mga mentor na matagal na nag-iibon at nagtatanong-tanong din ako sa kanila nung ako'y newbie. At itong gamot na to ay sinare niya na talagang ginagamit niya sa kanyang ibunan na mabisang mabisa. At ito ay sinare ko rin dun sa nagtanong na isang subscriber na ibinibigay kong gamot na mabisa nga na sa nagtatai nating mga ibon. Bali ito ay video ito ay konti lang naman itong share ko sa inyo. Gabay lang naman. Kailangan talagang tutok lang talaga sa pagbibigay sa kanila ng gamot. Siyempre ito'y talagang itong pagtatae talagang maselan to. Kailangan maagapan dahil kung hindi ito maagapan ay magreresulta ito ng pagkamatay ng ating mga ibon. Yan, i-share ko nga itong gamot na to. Itong gamot na to ay ang Ambroxetil.
na powder na hinahalo sa tubig. Ito ay isang antibiotic, amoxicillin, cyclosin, at antibacterial at anti-infection na itong Ambroxetil na to. Hindi lang to sa nagtatai nating mga ibon, pwede rin to sa may mga sipon or halak ng ating mga ibon. Hindi lang to sa ibon na pwede natin ibigay. Pwede rin natin to ibigay sa ating mga manok, o mga sisiw, or dun sa ating mga alagang kalapate. Yan, dito ko nga ibinibigay yan sa aking ibunan dahil ito ay shinare din sa akin. At siyempre ako ay isang mag-iibon na i-share ko din po sa inyo ang aking ginagamit dito sa aking ibunan. Siyempre, ang pagtatai nga ng ating mga ibon ay talagang ano to, maselan. Kasi nga ito'y pag tinamaan nga sila ay talagang mag-going light yung ating mga ibon. Talagang papayat yan kahit nakondisyon na natin sila. Kapag ito'y tinamaan ay biglang bagsak talaga yung katawan ng ating mga ibon. Yan, bakit nga ba talaga nagkakaroon ng nagtatai yung ating mga ibon? Siyempre sa aking experience, lalo-lalo na sa mga ano, yung mga bata. Sa akin kasi ang minsan tinatamaan talaga ng diarrhea, pagtatae, ay ang mga bagong babang ibon or young, yung tawag na young parakeets. Yan kasi yung mga ano, yung mga ibon na yan, yung mga young na yan, ay talagang maliligalig yan. Talagang kung anong kinukutkot o kinakain, kinakalkal sa ating cage or sa kulungan na pinaglalagyan natin sila. At yun nga, nakakakain nga sila ng mga kanilang mga dumi. Yan, yung mga dumi nila, ayan yung talagang nakakapag-diarrhea sa kanila. At di rin natin talaga maiwasan na minsan, sabi natin nga naglilinis nga tayo talaga sa araw-araw, pero may time na talagang dito nga, yan, example akin nga dito sa ibunan, ay minsan talaga nakakalimutan talaga ko talagang malinisan ng ang aking cage or itong mga aking mga flyers, ano, sa mga stock birds ko. Talagang siyempre minsan nakakalimutan natin yan, hindi natin natututukan. Ako lalong-lalo na siyempre kami mag-asawa, lagi kaming wala dito sa bahay, umaga lang talaga may ang time namin dahil nga sa negosyo. Eh minsan hindi ko na talaga nalilinisan yung aking mga kulungan. Nagpapakain lang talaga ako. Minsan pag may oras ay nalilinisan ko nga ang aking cage na pinaglalagyan nila. Yun nga, sabi ko, kailangan talaga na malinis nga yung lugar na kanilang pinaglalagyan.
Kaya talagang nagkukutkot na nagkukutkot yung ating mga ibon, kung ano-ano mga nakakain. Kalimitan yan sa ano, sa tubig. Tubig na stock natin. Kasi 'di ba, ang tubig eh, hindi natin talaga dapat imagdamag yan ng pag nagbigay tayo ng umaga, hindi natin pwedeng imagdamag yan kasi pag naiputan yan, yung tubig na yan nilagay natin, dudumi na yan at kakalat na yung bakterya na galing doon sa dumi nila, at pag ininom nga nila ay possible talagang 100% na magka-diarrhea ang ating mga ibon. Kaya talagang dapat hanggang 5 oras nga lang talaga ang babad ng tubig at pwede natin palitan uli para doon uli sa malinis na tubig na hindi nila madudumihan. Siyempre kailangan na natin makita baka nadumihan nga yung tubig, hindi natin mapansin at mainom nga nila. At doon naman sa mga ano, yung sa mga kulungan nila, minsan talaga hindi natin maiwasan yung mga tae-tae nila na namumuo dun sa, halimbawa dun sa patukaan o dun sa screen na pinaglalagyan nila ay nakukutkot nila at nakakain. Talagang linis talaga ang dapat nating pagtuunan ng pansin. Sa akin kasi minsan ganyan din, may ano rin na may time na nagkakasakit din talaga, hindi natin maiwasan kahit nga sabi natin na binigyan natin sila ng pangkondisyon, pinakain natin sila ng mga masusustansyang pagkain, hindi natin maiwasan talaga na magkasakit nga yung ating mga alagang ibon. Yan, tulad ng diarrhea, sipon, halak, pagtatae. Talagang tutok lang talaga. Kaya nga itong gamot na to, itong Ambroxetil na shinare din sa akin, ito yung mabisa na ginagamit din ng ibang ibunan, na hindi lang sa akin, hindi lang dun sa nag-share sa akin nito, yung mentor ko sa pag-aalaga ng ibon. Dun sa ibang mga veterano na Ambroxetil talaga ang binibigay nila. Ang pagbibigay niyan, kailangan consistent, 3 araw sa prevention, 3 araw natin na sunod-sunod na bibigyan na sa umaga. Na konting ang pagbibigay niyan, di naman marami yan. Kung siguro kung yung may nagtatae yung ibon, isa lang or hanggang 5, ang gawin nyo na lang, mas advice na ilipat nyo na lang sila sa isang cage para matutukan nyo, kasi kung isasama nyo sila sa isang, sama-sama sila ng walang diarrhea or dun sa may diarrhea, pagsasama sila, hindi natin matutukan yan. Di ba nga madumihan na madumihan yan kasi nga may mga makukulit talaga na mga ibon na talagang magsiswimming pa yan doon sa ilalagay natin ng inumin. Kaya ngayon, kung yung may sakit nyo, ihiwalay nyo sa isang cage. Tapos, Maglagay lang kayo ng konting amount na powder. Basta kumulay lang dun sa inuman nila. Kumulay lang, pwede na yon, kaya ibigay nyo na. Tapos ngayon, 5 hours lang yon. 5 hours lang natin na ibibigay sa kanila. Tapos papalitan na natin ng malinis na tubig. Ngayon yung tubig, hindi ito direct sa Maynilad. Kailangan mawala yung chlorine na dun sa tubig na ibibigay natin. Sa akin kasi dito ginagawa ko, pinapaisang araw ko muna yung sa isang galon o isang balde. Pinapato ko muna yung chlorine bago ko ibigay sa kanila sa kinabukasan. Pinapamagdamag ko para nga mawala yung amoy ng chlorine. Tapos yun, pagka 5 hours, palitan na natin ng malinis na tubig na walang chlorine. Ayun. 3 days yun sa prevention. Doon pa lang sa nag-uumpisa, yung hindi pa siya sinasabi nga malala. Na may napapansin kayo sa puweta na medyo basa-basa. 3 days yun na sunod-sunod na araw. Every 5 hours, 3 days. Tapos pag sa treatment naman, yung talagang grabe na. Yung talagang bumagsak na yung katawan, na pero kumakain pa rin siya, bumagsak yung katawan, nag-going light na. Sa treatment, 5 days nating bibigyan yung Ambroxetil yung ating mga ibon. Siyempre tutok lang talaga yung kailangan malinis yung tubig, hindi na maiputan. Yun, kahit na busy tayo, siyempre sisingit natin para nga at least gumaling na. Na ayaw natin talagang mamatay yung ating mga ibon. Gagawin natin ang paraan. Yun nga, ito nga shinare ko eh, sana na nagustuhan nyo at share nyo rin po sa ibang mag-iibon. Halimbawa, dun sa mga nagtataing mga ibon nila, pwede rin natin i-share to. Tulad ng pag-share ko. Ayun, sana'y maliwanag yung pagkakabigay ko na sa inyo ng gabay sa pagbibigay ng gamot sa nagtataing ating mga ibon. Yan, kailangan na malinis talaga yung tubig na na paglalagyan natin ng gamot at malinis din na tubig yung ibibigay natin sa kanila na walang ipot. 5 hours lang, 5 hours babad natin. Tapos pagkaraan ng 5 hours alisin kasi napapanis din po yan. Napapanis yung gamot na yan, kahit nga sa vitamin C, napapanis. Tapos pwede rin nating lagyan ng uling. Na yung buong uling, isang pirasong uling lang para ano yan, natural antibiotic natin para sa ating mga ibon. Hindi lang to sa nagtatae, itong uling, pwede rin to sa mga normal na walang sakit na mga ibon, gaya ng mga stock bird natin, yung mga breeder, yan pwede yan. Yun, itong gamot na to, Ambroxetil ay para doon lang sa mga may sakit, sipon. Ulit ko, doon lang sa may mga sakit o sipon. Yan, lalong-lalo na sa mga newbie na nag-uumpisa sa pag-iibon. Ang advice ko, Doon lang to sa may sakit. Hindi ito pwede sa mga walang sakit na ibon. Oo, pwede, meron naman tayong mga binibigay na vitamins dun sa mga walang sakit. Everyday natin bibigay na vitamins. Yan nga yung tulad niyan, Selectrogen, Bitment Pro, maraming klaseng vitamins na pwede natin ibigay sa ating mga ibon. Pagka may sakit lang, sipon, halak, pagtatae, itong Broxicil ang ating ibibigay. Tapos siyempre kailangan magbigay din tayo ng calcium. Yan. Yung calcium mineral blocks tsaka yung grits. Yan, pwede yan sa kanila. Iwas pagtatae. Ayun, hanggang dito na lang mga kaibon ang aking shinare. Sana nagustuhan nyo. Dun po sa isang subscriber na na-chat ko na sa kanya yung na ganyang gagawin. Shinare ko rin po sa inyo yung binibigay kong gamot at dun sa shinare ko sa kanya na pwede niya ibigay sa kanyang ibonan. Hanggang dito lang. Maraming salamat po sa inyong panonood at pakikinig sa aking content na gamot na binibigay ko sa nagtatae nating ibon. Yan, hanggang dito lang po. Pa-share na lang po ng aking video. At kung may mga katanungan po kayo about sa pag-iibon, yan, tulad po ng itong isang subscriber ko na nag-chat pa sa akin. Comment nyo na lang po dito sa comment section ng video na to. Kung masasagot ko po, gagawan ko rin po ng content. Maraming salamat po. Pa-share na lang po ng video, tsaka pa-subscribe po ng aking YouTube channel, ang MBA Loft and Aviary. Don't forget to click the notification bell para updated po kayo sa mga video na aking ina-upload. Hanggang dito lang po. Maraming salamat. Happy breeding mga kaibon. Kapag, kapag, kapag. Very good.